Narinig nyo na ba? Napuntahan nyo na ba? Natikman nyo na ba? Tara, ngayong araw at dadayuin natin ang nagbebenta ng sinanglaw dito yan sa Sinanglawan sa Otso, Bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija. Tara, at samahan niyo akong tikman ang bago kong na-discover na sobrang lakas at dinudumog na tinda nila dito sa saan nakakaubos sila ng dalawa hanggang tatlong kalderong malalaki kada araw na sobrang binabalik-balikan dahil sa sobrang malasa na sabaw at mga lamang loob nito.
Kuya po.
Bukod sa masarap na at marami ang serving kada order nito, talagang mabubusog ka dahil sa ali sabaw pag dine-in. Dito makikita nyo kung paano nila hinahanda ang mga sangkap para sa pagluluto nito. At naka-pressure cooker pa talaga ang mga lamang loob para mas lumambot ang mga lamang loob na baka at balat ng baka. Dahil quality pa ang food nila at mura na ang serving nito sa halagang fifty pesos kada order, pwede pwede pang pulutan at pangulam at talagang malinamnam na lasa nito. Makikita din kung gaano karami ang laman ng kaldero na halos tag-uumapaw sa dami ng sabaw at taba ng baka na talaga nga naman dumadagdag sila laman nito.
Astig!
Halos nakaayos din ang kanilang paghahanda ng kada order service ng lamang loob ng baka. Bawat kaldero may kanya-kanyang silang sangkap nito. Maingat din sila sa lagayan dahil naka-tupperware at naka-plastic pa. Maaga nga sila nagbubukas dito, alas singko pa lang ng umaga, talagang dumadagsa na ang mga tao at talaga nga naman dinadayo ng mga parokyano sa makalapit barangay. At yun na nga, nilalagyan na ang bawat mangkok ng mga sangkap at masarap na sabaw at saka naman dadalhin ni Kuya sa mga customers ang order nila. Tsaka nga pala mga kastig, hindi ko na pala na-videoan kung gaano kahaba ang pila sa labas dahil pinapanood ko ang preparation ni ate sa mga bagong orders. At yan na nga ang order ko, na plastic container, tatlong order yan ha, at may dagdag na sabaw. Hindi na pala ako kumain sa pwesto nila dahil sa dami ng parokyano nila. Halos inabot din ako ng thirty minutes kakahintay dahil naubos agad ang batch one ng kaldero nila. Ayan, makikita nyo naman na balot na balot talaga. May alam ba kayong sinanglawan dyan sa lugar nyo? Tara, at i-comment nyo naman dyan sa comment section para malaman naman namin. Paano mga kastig? Dito ko muna tatapusin ang video ito at kita-kits na lang sa susunod na next vlog. This is Kuya Jay Vlogs and more. See ya!